Doon sa mga gusto pong tumulong na mga kababayan natin, pwede pong mag-reach out sa amin sa wpsatinito@gmail.com. May Facebook page na rin po tayo, yung Atin Ito.
Yan. <chuckles> Yan.
<laughs> So hanapin lang po nila sa Facebook kung gusto po nilang makapag-abot ng tulong. Pwede rin pong i-drop off yung mga in-kind donations sa ating, dun sa ilang opisina ng conveners po natin, dun sa PRRM, dyan lang po yun sa Mother Ignacia, para po magdala.
Yan.
At yung mga partner fisherfolk communities po natin dito sa area ay pwedeng tumulong mag-facilitate para umabot po yung ating tulong doon sa mga pinaka-nangangailangan.
Mm.
Bukod po dun sa pagpapaabot ng tulong, donasyon, napakahalaga po na mag-ambag din tayo doon sa paglaban doon sa propaganda ng China.
Hmm.
Lalo na po yan sa online, sa mga Facebook pages natin, sa mga TikTok.
Yan, isa yan. <chuckles> Mm.
Ito lang po may nakita na nga kaming article na meron na namang silang counter propaganda doon sa ating ginagawa mapayapang paraan na pagsasama-sama laban sa pambubuli nila.
Hmm. Hmm. Ah, nakita ko rin yan. Mm. Oo.
So napaka-importante po na magpagtulungan natin kasi yung kanilang fake news machinery ay napaka sophisticated. Ngayon gumagamit na rin po sila ng AI. So napakahalaga po na pagtulungan natin, i-correct natin yung mga misinformation nila mula sa 9 dash, 10 dash, 11 dash, kung ilan mang dash na sinasabi nila, at yung mga kung ano-anong model at agreement na alam naman natin ay work of fiction.
Mm. Mm.
Dapat po mahalaga sa atin na tumulong din po tayo sa pag correct ng misinformation at gayon din iparating sa mas marami pa nating mga kababayan yung talagang nangyayari sa West Philippine Sea at gayon din yung ating mga nangyayari sa ating frontliners at mangingisda.